Ito na nga mga ma'am, so ito yung ating ilalagay dito at sa ating lulutuing ulam for today. Ayan, ang ating karne na binili ko. Ayun, binili, inutang pala. Ayan yung sobra natin. Naman ang ating sayote. Ito yung ating ila-lunch for today. Kulang pa pala niya.
Udah kita bu.
So, dagdagan pa natin yun kasi kulang pa pala. So, at nagtulungan kami ni Mama mag-ano nito, maghiwa at magbalat. Doon si Mama, dito ako, di ba? At syempre ako yung magluluto. Si Papa naghiwa ng karne. Ito na. Sakto na na, uy.
Ito na na.
Sakto na na.
Hindi lang isa.
O, doon lang, hindi nagbalitan. Hello everyone! So ngayon, mag-prepare tayo ng ating lunch kasi anong oras na din? 12 noon na po siya. At ito yung ating ingredients, ang ating karne.
Kabalo din siya.
So itong karne na to ay isahog namin sa aming gulay. Ito yung gulay natin guys. Oh. Ito yung ating lunch for today. Kasi masarap kasi pag gulay yung ulam. At ito mga gulay naman ito ay sayang din naman to. At ito ay ilalagay na natin to dito. Magpaano muna tayo kasi sayang na sayang talaga yung gulay. Pag hindi siya maluto kasi masisira lang din dyan sa ref natin. So bago ang lahat, ilalagay muna natin itong ating mga sangkap. So painitin muna natin saglit, kunti. Or ilagay ko na to. Ilagay ko na lang natin. Halika, hindi ka, ipakita mo ka. Pakita niyo mo, ipakita ha. O ayan. So ilalagay na natin.
Alubate, niya.
At ilagay natin siya ng, ipakita lang siya ng focus. Lagyan natin siya ng
Asin. Ay, magata.
asin. O, di ba? Para mas malasa siya. Lagyan natin siya ng asin. Yan lang muna guys. At ilalagay na natin itong mantika. Para mas, ano siya, anong tawag dito? Mantika. Ilalagay muna natin itong mantika guys. Oh. Para mas madali siyang maano.
Mama, oh.
At isi-shake muna natin. Ito yung isi-shake muna natin ha. Ayan, isi-shake. Oh. So yan lang muna mga mamshi. So pagkatapos natin i-shake, mamaya konti ang ating update. Bye! So ito na nga guys. So medyo mapula-pula po siya. Kasi maganda talaga siya pula-pula. Aray ko. Tumatalsik na yung ano. Ayan. So medyo pula na siya. At ilalagay na natin yung bawang. Ilalagay natin yung bawang. Ayan, ilagay na po natin yung bawang.
Ay.
Bangga ba ko pata. Ang sa dito la utan. Ang nara sayote. Ang tawag ko kapanagkot man kay Kasama ko sa pagka ko ba alam pa ta.
At ilalagay natin yung sibuyas. So ilalagay natin yung sibuyas, bawang, sibuyas.
Ha? Wala. Wala man plato di man plato biyaan.
Pa, ilagay na pa.
Biyaan sa lamisa.
Pa, ilagay na ang ano oh, utan. Yun na, ikaw butang.
Hati ba?
At ilalagay natin yung gulay. Ayan yung gulay.
Kasi laki mo.
Ilalagay na natin. Oh, di ba? Yung ating gulay ay nilagay na. Mamaya na ako na. Oo. Ilalagay na natin.
Kaya ako nagawa. Ay,
So, ito na natin kundi guys. Ha? So, takpan muna natin guys. Bye! Takpan muna natin. So, bubuksan na natin. At kasi wala kasi nagbi-video. Ako lang din nagbi-video dito guys. So, wala kasi nagbi-video. So, ito ang sayote. Nagtutubig siya. At hindi ko na siya nilagyan ng tubig kasi ang sayote kasi nagtutubig. Pag lalagyan ng tubig, mawala na yung lasa. So, dapat mismo galing sa kanya yung kanyang tubig na ilalabas pag magluto ng sayote. Kasi pangit pag lagyan mo ng tubig, mawala yung lasa. Luto na ba? Try natin. Kunti na lang. Kulang pa ng konti.
Sila sana ayaw mo.
So may konti guys. So kain na tayo. Bye! So ayan na guys. Luto na siya. So ito na yung ating ulam for today. Ang ating sayoteng may taba ng baboy at laman ng baboy. Kain muna kami guys. Ayun mga mamsi, so magla-lunch na kami. Dito si Mama.
Nangaon ta.
Oh, magla-lunch muna kami guys.
Nangaon ta.
So may tuyo kami o tinakagab kanina at ayan po. So ano masasabi mo ma sa luto ko ma? Ano masasabi mo sa luto ko?
Masarap.
Oh, di ba? Masarap pa dili.
Masarap, uy.
Masarap na yung luto ko guys.
Maparat.
Thank you. Kakain muna kami guys. Bye. So ayan na si Mama.
Tambal sa one, high blood ang sayote.
So tambal sa?
High blood. Anong sayote ba?
Sige, kain ka na dyan. Papa, pili na ni Mama ang karni, Papa. Pagkaw na dani, ginoo ko.
Pinili na ni Mama yung mga karne. Guys, so ito lang muna yung ulam namin, ang gulay. Sumasaya na kami dyan sa gulay na yan. At may tuyo naman. So, si Papa naman, ang sa kanya ay ginamos. Bakit mahilig ka sa ginamos pa?
Sarap.
Masarap kasi pag may ginamos talaga. At bakit may tubig?
Ang sawsaw.
Ha?
Ligaw.
Dukot.
Ang dukot.
Dukot di sabaw.
Ay, dukot ang kanon di ay. Ah, so ang tutong pala. Yan pala yung tutong. So, ayan po si Papa. So, dapat sa inyo, kasi mahilig kayo sa maalat, so dapat may tubig kayong marami. Mag-inom kayo ng tubig ng marami kasi delikado na yung mga laman loob niyo sa tiyan niyo kasi nga, panay kayo gamot, gamot, gamot. Hindi kayo natatakot na si Mama gamot palagi. Ako kinakabahan po. Dapat tayo may yung mga herbal. Diba? So yun, kay Papa din herbal dapat. Kasi kagaya ngayon, oh, kahit mga senior na kayo, may mga nararamdaman kayo mga sakit. Si Papa, daming sakit ni Papa. Anong sakit mo pa?
Prostate.
Prostate, diabetic, UTI, diabetic, di ba?
UTI.
Diabetic, UTI. Yung sa atay, ano ngayon?
Kuhan yung wala na atay.
Yung kidney.
Kidney.
Kidney, atay yon. Yun yung atay, kidney yon. Tapos, yung ano nga yung isa? Yung arthritis.
Arthritis.
O, si Papa, meron. Ikaw, ma'am, ano mga sakit mo?
Akong sakit.
High blood, balakang.
Sakit ano? High blood o sakit sa likod.
High blood, balakang, sakit sa likod, at saka ubo, at saka inihika ka lagi kasi panay ka nakababad sa Zonrox, kaya hinihika ka.
Bawalan ko sa aso.
Bawal ka sa aso, kaya nag-stove ka na ngayon kasi nga bawal ka sa aso.
Sigarilyo.
Bawal ka sa sigarilyo.
Magkaon na rin mo, nabugnaw na.
Kain na tayo, guys. Ganito kami kumain. Tatlo lang kami dito kumain, mga mamshi. Gulay. Tatlo lang kami dito kumain. While watching TV. Magkaiba yung ano, kay mama ay tuyo yung kanyang partner. Kay papa naman ay ginamos yung <laughs> partner niya sa ating gulay. Kain guys, ako na naman ang kakain. So tapos sila mama kumain at may ginamos tayo at tuyo. Ito at gulay na rin.
Ito siya ito ba?
So una nating tikman ay ito, ginamos. Kasi sa amin kasi dito ang ano talaga, ang lagi talaga partner sa aming ulam ay ang tuyo, ay ang ginamos.
Paglabas
Ah. Oo.
Sarap.
Mm. Ang sarap to. Mm.
Wow.
Mm. Ang sarap, guys.
After every challenge, you bounce back stronger. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair. With Bioprotein Care plus Peptide Complex. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. For hair reborn 20 times stronger.
Wala, mayo din po niya.
New Dove Peptide Bond Repair.
New Wow Pasta! Ready in 3 minutes! I-boil ang pasta, ihalo ang sauce, sprinkle ang toppings. Wow! 16 pesos lang. New Wow Pasta! Instant spaghetti at carbonara ready in 3 minutes.
Sa'yo naman.
Naku, malabo na ang mata ko.
Ang sarap.
Mabasa.
No! Para po sa malinaw at maliwanag na vista. Tis the season to see clearly. Salamat sa iBerry. Sa laro, talaga maiiwasan mapawisan at maputikan. Pero sige lang, may new Breeze Liquid with Stay Power Technology. Nagtatanggal ng lamot sa mantsa ng walang kusot. May long-lasting fragrance pa. New Breeze Liquid. Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy.
Mm.
Winners na akin to. Correct yarn. That's why it's the number one creamy coffee. Kopiko creamy at gentle sa tummy. Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winners na akin to. Correct yarn. That's why it's the number one creamy coffee. Kopiko Blanca. Creamy at gentle sa tummy.
Nandito na ang totoong number one. Ako at ang CDO Fantastic Tocino. Gawa ito sa 100% young pork, kaya may tapang lambot at sarap ng tocino. Sino ka? Fantastic ang number one!
CDO!
Bye, guys.